Pag-uusapan natin ang mga misteryosong karakter sa Hunter x Hunter. Sila yung mga tauhan sa kwento na nabanggit na pero hindi pa ipinapakita o ipinapakilala ng maayos. Una sa ating listahan, ang mga Floor Masters. Ang mga Floor Masters ay ang mga pinakamalakas na mandirigma sa Heaven's Arena. Sila ay mga eksperto sa iba't ibang uri ng labanan at kinikilala bilang mga top fighters na nagpapakita ng kanilang husay at kakayahan sa ika two hundred na palapag ng arena. Ang bawat isa sa kanila ay may mga natatanging estilo ng pakikipaglaban at madalas na inaasahang magbibigay ng mga pinakamahirap na hamon sa mga umaakyat sa tower. Ang kanilang mga laban ay kadalasang kapanapanabik at puno ng mga estratehiya at sila ay nagiging inspirasyon para sa maraming manlalaban sa arena. Ang susunod, si Gyro. Si Gyro ay isang misteryosong karakter na may malalim at madilim na kasaysayan. Siya ang tagapagtatag ng N G L o tinatawag na Neo Green Life at kilala sa kanyang brutal at walang awang pamumuno. Noong bata pa siya, nagdanas siya ng matinding pang-aabuso mula sa kanyang ama na nag-udyok sa kanya na magkaroon ng matinding galit sa sangkatauhan. Sa kalaunan, nagkaroon siya ng pagkakataong muling ipanganak bilang isang Chimera Ant. Ang kanyang bagong anyo at pagkakakilanlan ay nananatiling lihim. Maraming haka-haka kung paano niya gagamitin ang kanyang kapangyarihan at galit sa kanyang bagong buhay. Sunod, si Zeke Zoldyck. Si Zeke Zoldyck ay isang miyembro ng kanilang pamilyang Zoldyck, isang pamilya ng mga bihasang assassin. Si Zeke ay kilala sa kanyang kahusayan sa pagpatay at sa pagiging isang walang kinatatakutang mandirigma. Bagaman kaunti lamang ang impormasyon tungkol sa kanya, pinapalagay na siya ay may malaking kontribusyon sa pagpapanatili ng reputasyon ng kanilang pamilya bilang mga pinakamahusay na assassin sa buong mundo. Ang mga Zoldyck ay palaging tinatanaw bilang isang malakas at respetadong pamilya na hindi dapat baliwalain. Sunod, si Sheila. Si Sheila ay isang batang babae na naglakbay kasama sina Sarsa at Pyro, mga miyembro ng Kurta Clan. Naglakbay siya sa kanilang nayon at doon nakilala ang mga miyembro ng tribo. Ang Kurta Clan ay kilala sa kanilang mga pulang mata na nagiging matingkad kapag sila ay nagagalit o nakakaramdam ng matinding emosyon. Ang kanilang mata ay napakahalaga at itinuturing na isang bihirang kayamanan sa mundo ng Hunter x Hunter. Sa kanilang paglalakbay, Sheila ay nasugatan at tinulungan siya ni Sarsa at Pyro. Sa tulong nila, mabilis siyang gumaling at nagkaroon ng malaking utang na loob sa miyembro ng Kurta Clan. Bilang tanda ng kanyang pasasalamat, iniwan niya ang isang libro tungkol sa mga hunters na nagiging inspirasyon ni Kurapika upang maging isang hunter. Sa kabuuan, si Sheila ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng Kurta Clan at sa personal na paglalakbay ni Kurapika. Ang kanilang koneksyon ay nagpapakita ng mga ugnayang nagbubuklod sa mga karakter sa Hunter x Hunter at kung paano ang mga simpleng kilos at kabutihan ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa kanilang buhay. Susunod, ang Pure Paladin Squad. Ang Pure Paladin Squad ay isang grupo ng mga elite na mandirigma ng bahagi ng V five ng mga elite na mandirigma na bahagi ng V five na naglalayong protektahan ang mundo mula sa mga banta ng Dark Continent. Ang V five ay isang alyansa ng limang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo ng Hunter x Hunter na naglalayong panatilihin ang kapangyarihan at kaayusan. Ang mga miyembro ng Pure Paladin Squad ay bihasa sa iba't ibang anyo ng labanan at may malalim na kaalaman sa mga panganib na dala ng Dark Continent. Sunod, ang Dark Continent Survivors. Ang Dark Continent Survivors ay tumutukoy sa mga tao na naglalakbay at nakabalik mula sa Dark Continent, isang malawak at mapanganib na lugar na matatagpuan sa labas ng kanilang mundo ng Hunter x Hunter. Ang Dark Continent ay kilala sa kanyang mga hindi kilalang halimaw, mga kakaibang halaman at mga mapanganib na elemento na maaaring magdala ng malaking panganib sa sino man maglalakbay dito. Sa kwento, ang mga kilalang Dark Continent Survivors lamang ay sina Isaac Netero, ang dating chairman ng Hunter Association na personal na naglakbay sa Dark Continent at nakabalik ng buhay. Siya ay kilala bilang isa sa pinakamalakas na hunters sa kasaysayan. Pangalawa, si Bian Netero, ang anak ni Isaac Netero na naglayong muling bumalik sa Dark Continent upang tuklasin ang mga lihim nito. Siya ay may ambisyong magdala ng mga bagong kaalaman at teknolohiya mula sa Dark Continent pabalik sa kilalang mundo. At ang panghuli, si Don Freecss. Si Don Freecss ay isang maalamat na manunulat at explorer na kilala sa pagsulat ng libro na tinatawag na Journey to the New World. Ang libro ay sinasabing naglalaman ng mga detalyadong impormasyon tungkol sa Dark Continent, isang misteryoso at delikadong lugar na puno ng mga hindi kilalang panganib at kayamanan. Si Don Freecss ay sinasabing ninuno ni Gon Freecss, ang pangunahing tauhan ng Hunter x Hunter. Ang kanyang mga pakikipagsapalaran at mga sinulat ay nagbigay inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga hunters at explorers na nais tuklasin ang mga misteryo ng mundo. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.